Sobrang sarap nga nito, feeling ko itong hawak ko ay kayang-kaya kong ubusin sa isang upuan lang. Hindi kasi siya nakakasawa, nag-aagaw yung tamis at anghang. Ito nga yung main ingredients natin ngayong araw, tuna at cream cheese. Itong tuna salain lang natin to kasi yung meat lang yung kailangan natin dito. Pero yung sauce nito ay wag natin itapon dahil pwede pa natin ilagay sa kanin. Kapag nasala na natin, lipat na natin dito sa isang bowl at lagay na natin dito yung isang cream cheese. Mag-mince naman tayo ngayon ng two cloves of garlic, onion, medium onion lang to. Kailangan din natin dito ng onion leeks, siguro mga three pesos lang yan. Gagamit rin tayo dito ng dalawang maliit na carrot, slice lang natin ito ng maliliit. Habang ini-slice ko nga to, feeling ko matatagalan ako kaya naman kinuha ko na nga itong meat grinder ko. Makalipas nga lang yung ilang minuto, tingnan mo naman sobrang pino na nitong carrots natin. Kaya naman yung hiniwa ko kanina na garlic, onion, onion leeks nilagay ko dito para mas mapino pa lalo. Kapag okay na, lagay na natin dito, timplahan natin ng salt, pepper, all-in-one seasoning at liquid seasoning. Pagkatapos haluin lang natin ito ng mabuti at kapag wala na tayong nakita na buo-buo, okay na to. Ito nga pala yung wrapper na gagamitin ko kasi mas marami yung laman nito pero pagbukas ko may amag yung ilalim niya. Buti na lang dalawang piraso lang yung inamag, feeling ko nabasa yung ilalim nito kaya nagkaganon. Ayan, naglagay lang ako dito ng kaunting amount lang dahil maliit lang naman itong wrapper natin para mamaya kapag prinito natin to ay hindi siya puputok or hindi siya aapaw. Binasa ko nga lang pala yung bawat gilid nito ng tubig para dumikit itong mga wrapper. At ayan, meron na tayong nabalot na isa, sobrang cute niya. Nabalot ko na lahat at nakagawa ko dito ng thirty-nine pieces pero meron pang natira, siguro mga tatlo yung magagawa nun. Kaya naman nagpainit na ako ng mantika at nung uminit na, sinimulan ko na nga rin kaagad magprito. Ang laki nga nitong kawali na ginamit ko, kaya naman yung nalagay ko dito siguro mga three-fourth kaagad. Lutuin lang natin ito hanggang sa maging golden brown. Kapag ganyan na, tanggalin na natin, ilagay na natin dito yung mga natira pa. Gagawa rin tayo ng sweet chili sauce. Kailangan natin dito two bell pepper, medium onion, four cloves of garlic, four pieces siling labuyo, one cup water. Blend at lipat na natin dito sa kawali. Add one cup water, one half cup white sugar. Mix lang natin ito at mag-add rin tayo dito ng three tablespoon itong cornstarch. Lutuin lang natin ito sa mahinang apoy, halo-haluin lang natin ito at ayan, makalipas lang yung ilang minuto, luto na ito at malapot na rin. Para mas tumagal yung shelf life nitong ating sauce, add tayo dito ng kaunting vinegar. Pinalamig ko lang ito ng malamig na inilipat ko naman dito sa jar. O diba napakarami nating nagawa at kaunti lang yung ingredients na ginamit natin dito.
Ayan, luto na. Tikman na natin to. Malamig ito kasi nako kanina ko pa ginawa. Tapos, ito yung ginawa natin kahapon na sweet chili sauce. Ano, sobrang bango niyan. Ito yun, oh. Ang dami ito nagawa kahapon. Diba? Tikman na natin. Tikman na natin. Sausaw natin dito. Mmm. Wow, ang sarap talaga. Ang sarap ng ano to, oh, sweet chili sauce. Mm.
Kaya pa hindi ka maglaway. Sobrang sarap ng ano, ginawa natin na sauce.
Mm.
Pwede sa Shanghai, sa siomai, sa isda, sa pork, chicken, lahat.
Sarap.
Lalo na to, ang sarap, perfect combination. Mm. Sarap papakin, no?
Mm-hmm.
Sobrang sarap. Mm. Ang sarap ng combination ng cream cheese tsaka ng spicy. Crunchy ito kanina, crispy, kaya lang malamig na kaya, hindi na ganun ka-crispy. Nakaka-addict yung sarap niya. Sarap gumawa ng marami tapos lagay sa ref, no? Mm.